Hello mga farmers. So dito na tayo sa area na kukunan natin ng patdan para doon sa area natin na doon ka-farmers. So yung binalag ko ganina. Yung diyan natin i-transfer ito. So ito mga farmers is more than 6 months na ito na tubo yung 272 natin. Kung nakikita nyo sa mga vlog ko is updated ako doon sa kung anong nangyari dito nga patdan. Ito talaga yung tinamaan talaga ng El Niño. So ito is yung problema nito mga farmers is nagka-fungus. So ito talaga yung mangyayari mga farmers pag El Niño. Yung tubo natin is may mga sakit. So yan ganyan no, may mga puti-puti mga farmers. So yung in-advise dito sa amin is i-cut back na lang talaga ito kahit maliit. So nakikita nyo, ang liit talaga ng tubo para ipatdan, pero no choice tayo kasi hindi na ito lalaki ba, naging bansot na ito sa mga farmers. Kung nakikita nyo yung mga puti-puti na yan is yan yung sakit niya. So kailangan talaga yan pag magtanim tayo, mag-apply tayo ng Furadan. Kasi ito lang, yan lang yung Furadan yung ginagamit para mawala ito na sakit mga farmers, kasi nakakahawa kasi ito. Pag hindi tayo mag-apply ng Furadan, yung magiging kuan nito, tubo niya is may sakit din na ganito mga farmers. So napakasayang talaga ito na patdan, pero no choice talaga tayo na i-cut back talaga ito kahit maliliit pa. Oh, kita nyo dyan, yan lang yung patdan na gagamitin natin doon para sa area, yung pinakita ko kanina sa inyo. So ito yun mga farmers, oh. May mga sakit. Kawawa talaga oh. Oh, yan oh. Yung puti-puti na yan. Huwag nyo yang ipa kuan sa damit nyo mga farmers ito, kasi ang katin yan. Yan yung sakit ng tubo sa El Niño, kasi hindi talaga. Parang mold siya mga ka-farmers na hindi natanggal mga farmers ba. Kaya nagiging ganyan. So hindi ako, ngayon pa ako naka-experience nito sa tubo ko mga farmers. Siguro yan talaga yung sakit para sa lahat ng tubo ngayon. Lahat talaga tinamaan. Ni isa wala talaga akong nakita nga may walang puti-puti mga farmers. So ito talaga yung mahirap sa farming mga ka-farmers, kasi yung investment natin dito is time at money. Then pag harvest natin is medyo mababa yung pesticide natin kasi oh, yan yung medyo parang ma-disappoint tayo. Pero laban lang talaga tayo sa life mga farmers, kasi dito tayo masaya eh. Hindi naman lahat talaga ng oras talo tayo. Meron naman din talagang panahon na medyo maganda yung ani natin at May time din na lugi. So hindi talaga yan pwede na palagi tayong maswerte sa mga bagay-bagay. So meron talagang trials mga farmers. So itong fungus na to, yan yung nagkuhan mga farmers, yung resulta sa tubo niyan is magiging mababansot. Yung hindi natutubo ba, parang ganito lang talaga na stage yan. Kasi kung umulan pa lang, kung inulan pa lang ito ka farmers, kahit kuan lang sa isang buwan, tatlo lang ang matataas na ito, kasi ito yung variety na fast cropping talaga. Pero hindi talaga, mga 4 na buwan ata ito straight na hindi inulanan, kaya naging resulta ganito. Kita nyo dyan, may mga mataas, meron ding bansot. Pero thankful pa rin tayo mga farmers kasi may makukuha pa talaga tayong patdan kaysa wala talaga. Yung may nakita ako sa post sa Facebook mga farmers na grabe, parang nasunog na talaga yung tubo nila. Pero ito naging parang healthy pa din, pero may sakit lang talaga na fungus. Pero okay lang yan kasi curable naman yan mga farmers. So thankful pa rin tayo sa Maykapal na hindi talaga tayo failure ngayon. Kahit papano may ma-harvest pa rin tayo na kuan mga farmers na patdan. So yun ang mga farmers, oh, makita nyo dyan, lahat talaga yan may fungus. Ito yung mga kuan mga farmers, oh, yung sinyalis yung tubo nyo is bansot, yung ganyan, yung maliit yung gap niya sa kuan ka farmers, parang 1 2 inch lang ata, 1 inch lang ata mga farmers, oh, yung gap niya. Hindi na talaga ito tataas pag ganito. So no choice, kahit masakit sa loob natin na ipatdan ito ka farmers, kasi marami talaga yung tubo na magagamit sa pag ganito na stage yung itanim natin. Pero no choice talaga. So pag malakas na yung ulan ulit mga farmers is itanim natin ito lahat dito. Ito yung gagamitin natin na more than 1 hectare. Mga 1.5 ata yung gagamitin natin na patdan na maliliit para i-cutback na lang talaga para tutubo ulit. Para magiging ganito na siya mga farmers, oh. Ganyan. Kinat So, yun mga farmers po. So, paki-comment naman kung yung mga tubo nyo is nagiging bansot dahil sa El Niño at meron ding sakit na ganito para malaman natin na hindi lang tayo nag-iisa, mga farmers. So, sa nakita ko talaga sa mga kwan, sa mga dito sa tubo sa amin dito sa Bukidnon, lahat talaga meron talagang fungus. Dahil sa init talaga yun. So, nagtataka talaga ako nung time yung kwan, nung mga past month kung bakit ganito yung tubo. So, yun pala, tinamaan talaga ng sakit. So, huwag tayo mag-alala mga farmers, meron naman yung mabibili sa kuwan natin, suking tindahan. So, yung Furadan. So, bago itanim yon, dapat iputing muna yon bago itanim yung mga tubo na patda natin na maapektuhan ng Furadan ay ng fungus. So, yun lang mga farmers, no. Laban lang tayo sa life nito. So, enjoy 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 lang tayo sa farming mga ka-farmers. So, next milling ulit. So, happy farming!